Ari mga kadudong ko karing propeller ba? Nung ta mo. Ako ning ginakuan nga matanggal ni siya para malimpyuhan. Uh, propeller ug karing kuan rudder. Kaso kulang tag tools. Wala akong limpyuhanan. Kulang tag tools ba? Gusto to salom. Hindi na matanggal gini kay kung hindi matanggal. Ay kayo. Yuhuno na. Kaya balik ko dali ba. Hindi makaya. Ay, good. Balikan to, balikan to ni Ugma. Kuy tools kulang atong tools dala ba? Wala na tayo tools dala, kulang atong tools mga Dodong na. Ilang matanggal ato ning kuan, pala niya, ang propeller para malimpyuhan. Hindi ni malimpyuhan eh. Tanggal. Kailangan matanggal gini propeller niya. Tapos dili po siya matanggal kung mubo ang kuan. Mubo ang tubig, kailangan taas gid sa lawom-lawom kay mulutaw. Kay kung nakasayad ni siya, mubo kay tubig, di mo ni makuha ang propeller kay sayad bangga sa yuta. To. Ito gamay niya. Yan, gabi ko. Kalak mo ba? Walay kuan.